Dito po sa pwesto ni Boss Machete, lilinawin po natin yung nagtatanong pa rin po sa sitaw. Kung ilang kilo, kung magkano, o paano nila binebenta ang kanilang mga sitaw. Katulad nito, bago natin po alamin ang, ano, ang paraan, uh, alamin po muna natin yung asking price. Good morning, Machete. May tatanong lang ako sa iyo.
Morning po.
Machete, magkano yung ano yung papaya natin? Asking price.
Ang asking po natin, one eighty.
one eighty. Ano itong upo mo? Balag?
Opo, balag po.
Magkano yung balag?
one sixty.
one sixty. Itong ating ano, patolang ano, palikpik.
Tola, one fifty.
Yan. Ito, Machete ka. Ito, Machete kasi may nagtatanong kasi sa akin sa sitaw. Eh, di ba ito, sitaw, isang big kiss yung ganito.
Ah.
O, sa isang big kiss, palagay mo ilang kilo to? Sa isang big kiss.
Ano po yan, nasa dalawang kilo.
Yeah, more or less, dalawang kilo.
Yung pinakamalakas na sitaw, yun ang talagang sitaw na walang daya. Yung talagang
Oh, pero ito, isang ganito, isang big kiss para sa kalaman ng marami.
one twenty.
Hindi, ay, ilang kilo to? Kulang-kulang, kulang, ah, dalawang kilo o kaya kulang-kulang o mahigit pa.
Dalawa.
Yan na, sa isang big fish, dalawang kilo, kulang-kulang o mahigit pa. Ngayon, ang isang ganito, magkano po?
one twenty po.
Ano ba sitaw to?
Ah, negro.
Oh, negro. one twenty negro. Yung anti-Bulacan White, magkano?
Meron din po pareho.
Yan. Ngayon naman po, Machete, uh, Sir Machete. Sir Machete, sa isang bundle, kasi tinatanong, ilang big fish ang meron sa isang bundle?
Isang bundle, sampo.
May, may, meron din lima.
Sampo, ah, by ten po talaga siya.
O, by ten, ha? Sa isang bundle, sampu. So, nanganga, ibig sabihin, pag isang big fish, palagay natin one hundred, bali sa isang bundle, one thousand.
Ah, one thousand.
Yan, ha? Sa isang bundle, ha, merong sampung big fish. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ngayon, sa isang big fish po, palagay na natin one hundred. Dahil sampu siya, isang libo. Ayun po. Sana naman po ngayon, this time, malinaw na po yan. Galing po yan kay ano, sa idol natin sa Baksakan, kay Machete, na kasama po ang kanyang masipag na tao dito, si Totoy Mola. Ayan po si Totoy Mola. Yan. Magkasama po si Machete at si Totoy Mola. Yan. Okay, salamat Machete. Salamat Totoy Mola. Yan. <laughs> Na-interview na natin si Machete. Ah, interview na rin po natin si Rosas ng Bulaklak dito, si Rosana Roses ng Baksakan, si Madam Dorina, ayun po. Rosana Roses ng ating Baksakan yan. Kuracha, si Madam Kuracha, yan. Yan, alamin po natin presyo ng kanyang may kalamansi siya, may patolang kinis, may talong, at may siling panigang. Ayan, may talbos din ng, kamo, ng, ano, ng sili.
Good morning, Madam Curacha. Ros- Rosana Roses ng Baksakan, Madam Dorina Matias, ang Curacha ng Baksakan. Madam Dorina, my friend, magkano to, magkano tong sili natin ngayon asking price?
Kisay!
Anong ano to? Anong variety?
Mahika.
Maika, yan. Ito po ang Maika, kagaganda. Saan galing to, Dorina? Ano yung talong mo? Magkano si Mucho? Ha? four hundred. Sa ano natin kalamansi? May kalamansi kayo? one seven, yan. Medyo good na good din yun. Eh, yung patolang finish? twenty. two hundred per bundle. Eh, yung okra? twenty. Yan na. Sa mga ganitong gulay tumana po, mga per bundle po niyan, sampung kilo po lahat yan. sampung kilo. Ngayon ang tinanong natin, kunyari itong patola, tinanong twenty, kaya sa sampung kilo, two hundred per bundle. Yan pa. Sa tinanong natin per kilo, twenty pesos. Dahil sampung kilo ang isang bundle, two hundred. Yan, sana po malinaw. Ayan po, ayan po si Madam Curacha, si Madam Roses ng ating baksakan. Hindi na po tayo lalayo. Dito na po tayo kay idol ko, kay Madam Rosel. Magkakatabi naman sila tatlo para sila po yung opening natin. Tanong natin kay Madam Rosel magkano yung kanyang uh, Taiwan, uh, ampalaya, pipinong berde, saka uh, ano to, patolang palitpik. Madam Rosel, magkano yung patolang palitpik mo? Asking lang.
Saan doon?
Sandaan. Eh, yung ano natin, yung Taiwan.
Taiwan? Eh, ano kasi yun? Parang semi siya. Ang tawad one twenty.
Oh. one twenty ang tawad. Sa papayang ano to, Missus Ah.
Ano yan? Hindi papaya yan.
Ay!
Ang palaya yan. Abay, walang papayang haba.
Ampalaya, sorry. Sorry po, sorry. <laughs> Meron din. Meron din. Magka, magkano yung ampalaya mo?
Yung, nan, ano, ah, forty-five po yan.
forty-five. Eh, yung ano natin, itong ating pipinong bakla, thirty, yan. Ayan po kay Madam Rosel sa idol kong magandang sakadora dito. Pinakamaganda. Marami pong magagandang ano dito eh, sakadora. Yan po. Ang dami ng gulay. Ayan po kay Machete, kay Dory, kay Rochelle. Yan. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kapwa Cabanatueño, proud to be Cabanatueño po. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay June twenty-five, araw po ng Martes. Isang araw na naman po ng pagtatanong o pag-update, pagtatanong natin ng mga asking price ng mga sariwang gulay na nakikita nyo sa ating video para alamin ang kanilang mga asking price o turing ng mga sakadora, sakadoro sa kanilang mga panindang gulay po na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Alamin po natin yung mga presyo ng ating mga kaibigan sa Kadora, sa Kadoro. At bago po yan, kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel Dante V Mister Palengke, sana naman po habang nanonood tayo, pakipindot na lang po ang subscribe button. Idamay na rin po natin yung notification bell para po araw-araw ay naka-update kayo sa mga presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Wholesale po yan ha, isang plastic po, isang bundle wholesale. Yan. Pwede din po natin bigyan ng isang magandang like para po sa suporta sa ating video. Kaya tara, let's subscribe na po tayo at samahan niyo na po mag-update. Sa panimula po ng ating tuloy-tuloy na pagbibideo o pag-update, shout out time muna po tayo. Ito po ay galing kay Madam Sen Larita ng Silang Cavite. Shout out daw po kay Sir Orly and Pelita Zapatera ng lalawigan po ng Lahore. Good morning, Sir Orly and Madam Pelita Zapatero. Sana po uh, nasa mabuti tayong uh, kalagayan sa ating panunood ng ating video. Ganun din po, shoutout na rin po kay Madam Sen Larita. Shoutout din po kay Madam uh, Violeta Kahalne ng Lourdes Cabanatuan, ha, taga dito lang sa ating lungsod ng Cabanatuan yan. Isa po natin mga kagulay, si Madam Violeta Kahalne ng Lourdes Cabanatuan. Shoutout sa iyo, kabayan. Good morning sa iyo, kabayan. Yan, ituloy na po natin ang pag-update. Time check po natin. Alas diyes dos.
Kasalukuyan pong nagdadatingan ang ating napakaraming gulay na galing pa po sa thirty-two bayan ng lalawigan ng Nueva Ecija. Particular na po isa dyan ang ating lungsod ng Cabanatuan na meron pong eighty-nine barangay. Ang ating pong mga Cabanatueño, napakasipag po na to pag sa paraan ng pagtatanim ng mga gulay. Kaya proud to be Cabanatueño. Dito po sa magandang tindera to, batang-bata pa po to. <laughs> Wala, wa, wa, maraming pong kilit ito, lalo na sa tuhod. Yan. Yan. Madam, magkano po bonito natin ngayon? Asking price lang. twenty-five. Yan na. Tandaan niyo po, tinatanong natin na asking price lang. Hindi pa yan ang final prices. Maraming salamat. Malakas pa ba yung tuhod natin? <laughs> Sabi, binagay ko pala, nakikiliti na. Yan. Yan. Oh, dito, medyo baka slip na itong ano na ito ah. Ito, Harold, magkano yung ano natin ngayon? Maganda pala ito, mustasa. Asking. Sige, magkano yan? forty. Eh, yung ano natin, pechay. Pareho lang, ano, yan. Nagtugma na po, nag-abot na po yung presyo ng ating mustasa at pechay. Salamat, Boss Harold. Ito, ang daming ano. Kay Tukayo Dante, ang daming siling Taiwan, no?
Boss, Tinong!
Yan, oh.
Kunin yung Taiwan, yung yung Taiwan.
Kaganda ng Taiwan ni Boss Dante.
Boss, pa nga lang.
Eh, ayan, boss.
Daming Taiwan, boss.
Good morning, boss. Ano, boss? Kayo ba nagdala ng Taiwan?
Opo ah.
Ay, boss, saan ba galing ang Taiwan natin?
Gabaldon po.
Ayan, tignan nyo na ba na. Ito yung mga kababayan nyo sa Gabaldon.
Eh, yan po may-ari na nahihiyang magpakita.
Oh, kaganda ng ano.
Baka may front page eh.
Hindi, kaga, kaganda ng ano, yan. Ayan. Kaganda ng ano, ng Taiwan. Sa, sa galing po ba sa inyo yung Taiwan?
Ito, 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 Ibero.
Ayan. Madam, anong pangalan niyo po?
Ano yung pangalan mo, pangalan mo?
Madam, anong pangalan niyo po?
Still your story.
Po?
L C po.
Ano, Elsie? Si, ah, Segunda. Madam Segunda. Ano bang dala niyo po? Ampalaya. Saan po ba yung ampalaya niyo?
Andiyan pa lang po sa
Ah, padating pala. Ah, si, <laughs> si Tokayo talaga. Pero ano po yung gulay niyo? Ampalaya, si, sili po, siling. Siling Taiwan.
Taiwan.
Taiwan, ito po. Yan.
Ilang araw pagitan ng pitas mo?
Ayan. Ayan.
Maasar ako sa'yo.
Yan. Kaganda naman ng... Si, taga saan po ulit kay Madam?
Ligaya, kaya maligaya kami.
Lig, Ligaya Santa Rosa ba yun?
Ligaya Gabaldon.
Ah, Ligaya Gabaldon, tinok. Yan, mga taga Gabaldon. Marami kasi mga taga Gabaldon. Talagang mahilig sa mga gulay tumana. Ano, yan, oh. Yan. Tanong natin, ay, si Madam. Madam, good morning po, Madam. Yan. Madam, sumisikat ka na sa video ko. Yan. Mar marami ka ng tagahanga. Yan.
Ka na pala, Tebet.
Ayan, oh. Mula nang dumating si Madam dito, naging mabenta na si, ano, eh, swerte si Madam, eh. Oh, yan. Oy, naririnig mo ba ito kayo? Kailangan binabantayan ka. Ayun, gano'n naman pala ka man.
Ito, tatanong natin. <laughs> Yeah. Magkano yung Taiwan natin? Asking price, magkano? Hindi ko na.
Ano po, ah, one six ang
one six, oh, medyo uh, umangat ng konti. Eh, yung ano natin, yung beans.
yung beans, eighty-five po ang
Ayan. eighty-five. Saan ba galing yung beans natin?
eighty-five.
Saan galing? Gabaldon din. Gabaldon din. Meron bang ano? Ayan. Yan. Maraming salamat, madam. Shoutout muna tayo sa mga taga-Gabaldon. Yan. Yan. Maraming salamat ulit, madam. Madam, lagi kayo araw-araw dito, ha. Yan. Salamat. Yeah. <laughs> Tandaan niyo po ang mga ini-interview natin madalas na sakadora dito. Ibig sabihin po, talaga mababait, masisipag na sakadora yan at gusto nila transparent po sa mga mamimili. Kahit paano, pinapaalam nila yung mga presyo. Yan. Hindi po sila na nagagalit. Katulad po ni Ate Baby to, ito talaga po, parang ate ko na po ito. Ay, ate ko na to, baby sister ko, mas matanda pa yata ako dito eh. Yan. Ate Baby, magkano yung ngayon? Ano, ano ito? Anong, ano yan? Ito.
Yung mga green, one four ako nag
One four, anong sitaw yan? Mega, mega star, one four daw siya nag-alis. Yung ano natin, talong, anong talong yun? Muchong maganda kasing ganda ni Ate Baby ko. Magkano yung ano?
fifty asking, forty-five tawad.
Cinco. O yan, fifty ang asking, forty-five ang tawad. Sabi sa inyo, ang asking price, nababawasan yan. Eh yung ano, piya ba yung piya lang? Magkano yung piya? twenty. Eh yung sa piya? forty, doble ano. Ito yung madalas makita si Madam. Oh.
Yan yung may-ari ng P R.
Eh, kayo ba, Madam, may ari ng piya? Kaya pala, yung piya kasi, pag titignan natin, bata ng Sophia, di ba, bata ng Sophia, sexy pa. Ganon din si Madam, sexy na, bata pa rin. Madam, anong pangalan niyo po ulit?
Ano, Mar?
Pa?
Mana, si
Ah, Madam Ann. Madam Ann, taga anong bayan kayo?
San Juan Aliaga.
San Juan, ah, taga Aliaga. Tingnan nyo, masisipag din mga taga Aliaga.
Ah, syempre.
Ah. Shout, shout out mo muna yung mga taga Aliaga, yung mga kasama natin farmers.
Okay, shout out sa asawa ko, si Brandon Mana.
Ayan, ayan, sir. Shout out na.
Always siya nanonood.
Ayan, always na.
Mayaman na po si Kuya.
<laughs> Salamat po, Madam Ann. Ingat kayo lagi pag sa biyahe, ano? Yan. Okay. Lahat po ng sakadora, sakador rito, iisa lang po yung mga asking price nila. Kaya kahit sino po yung matanong natin, pag napunta kayo sa iba, ganun na rin po yan. Katulad dito si Madam Rosa. Alamin po natin itong kanyang, depende na rin po ah, sa quality o sa ganda ng ating uh, gulay. Katulad ng ito, maganda-maganda ang palaya. Medyo baka umangat ng konti uh, kumpara sa iba yan. Ay, Madam, good morning po, Madam. Nang, nanggugulay po ba kayo? Bumibili po ba kayo? Yan. Dito tayo kay ano. Ayan o.
Ay, eto si, ano, si Ruru Madrid. Ayun si Ruru Madrid, oh.
Ah, mare, oh. Isang bonito pa. Pitong kilo na lang natin tira. Wala na tayong bonito.
Madam, ang Lo- Rosa, ano to?
Ah,
Okay dito. Wala kang mabibili rito. Wala kang mapaparat.
Hindi, ano to? G- ah, garnet o ano?
ah, mestiza.
Mistisa.
Siga.
Magkano ito?
Ah, fifty po yun eh.
Ayun na, fifty per kilo. Pag per bundle, ten kilo, five hundred. Yun, malinaw na malinaw po.
Ay!
Ah, wag na.
Benta na.
Ganun din po sa iba. Katulad ng okra.
Ala na, hindi na raw kukunin mare.
Hindi. Kukunin.
Yung okra natin, two five, yan, twenty-five per kilo.
two five lang po.
Pag sa isang bundle, ten kilo, two hundred fifty.
Ayan na mare, may kukuha. Bilangin mo, Ron.
Malalaki yan.
Ah, yung kati isang iwalay mo muna.
Ayan po, marami.
Hindi, bayad, bayad na to. Bayad na yung apat.
Marami pong namimili kila, ano, kila Rosa.
Bayad na yung apat.
Magkano yung ano natin, yung bonito?
thirty po.
thirty, yan. thirty per kilo. Dahil ten kilo isang bundle, three hundred per bundle. Ayan, napakalinaw po. Sana po wala na po magtanong.
Onse to.
<laughs> Yan, ang ganon.
Ilan ba yun?
Pwede po kayo magtanong na iba, pero lilinawin din natin. Salamat din po sa pagtatanong. Isa pa po ang pogi natin mamimili dito. Ayan, si Sir Mac. Suplado nga lang po sa camera. Ayan, oh. Yan, yung ganitong sili, ay, medium lang to, malilito. Madam, magkano yung ganito natin sultan na medyo may kaliitan siya? Asking price lang. fifty. Oh, ang asking po, tanda nyo, asking price lang po yun. fifty per kilo. Pag binandal siya, ten kilo, five hundred. Yun, napakalinaw po. Eh, yung nga lang kalamansi po natin. Ito, ito isang buriki kasi, ah, thirty kilos. Ito, one seven. Hindi, per, hindi po per kilo kasi pag bumili ka dito isang buriki, thirty kilos, kaya one seven. Walang by kilo yan, ano. Basta isa isang buriki, thirty kilos. Malinaw po. Pogi pa po yung magbabantay ngayon dito. Ayan, sa nagtatanong po naman ng Suprema, alamin na po natin yung ah, presyo ng Suprema. Baka may paggalaw po, may pagsipang pababa o pataas. Dalawa lang po yan, kung mababa o mataas eh. Depende rin po sa kalidad. Pero yung sa kalidad ng kalabasa ni Madam Bing, napakaganda po to. Quality.
Sa presyo ngayon.
Ayan.
Pabibis tayo sa presyo na ngayon sa mga farmer.
Eh, magkano yung asking, asking price lang naman. Kasi sa palengke, asking price, pag sinabi mo, yan, thirty-seven, thirty-eight. Kasi yung asking price na yan, maaaring mabawasan ng limang piso, anim na piso, pitong piso, pag tumawad yung mamimili. Hindi katulad po sa mall, pag sinabi mong thirty-seven, fix na yon. Dito po, palengke po to, yan. Kaya, tandaan niyo po, ang asking price na yon, depende po yan sa mamimili din. Pag tumawad po yan, eh siyempre, mabait naman yung mga sakadora. Pagbibigyan, tata, pa, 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 patatawarin yan. Salamat, Madam Bing. Saan galing yung kalabasa natin ngayon?
Oh. Oh. Oh, pantabangan. Ayan, oh. Ito po yung ating uh, produktong kalabasa na kay Madam Bing. Salamat. Yan po sa sumusubaybay sa presyo ng ating luya. Ay, kaya bang, sir, aya, parang kilala kong artista to, nakasalamin.
Ay, mura po boss yan, mura. Meron tayong one twenty. Oo. Itong one forty natin, one thirty lang. May bawas sa sampu.
Yan, one thirty. Yung pinakamaganda natin, sir.
Oo. Ah, ito po, ito po.
Yan.
Pinakamahal natin, one sixty.
one sixty.
Para naman sa masa.
Pero meron din tayo ninety, may one hundred din tayo.
Yung mubog po yun, maliliit lang po yan.
Ayun, maliliit yan. Sa nagtatanong, Roy, yung may, meron siyang ninety.
Yan po kasi ang pinakamaliit. Yan po, ang gabal doon.
Oh.
Ayan, ayan, ganyan, kaliliit. Ang uh, presyo, ganyan talaga.
Ayun.
Kasi lahat yan, maliit lang.
Ayan. Eh, pero yung ganito, sir, magkano uli?
Ito po, one forty, binibenta namin one forty, kaya lang pag tumawad, one thirty, bigay.
one forty. Ayan.
Tubong tres lang.
Kasi nga, andi, kasi nga, andi dito tayo sa palengke, obligadong tawaran kayo, di ba?
Ah. Ah.
Oh. Pag sa mall yan, fix na yun, wala nang tawad yun.
Ala na, sagad tayo sa one thirty, kaya lang.
Oh, ayan. Pe, parang may kalila, ano, kakabig na artistang Hollywood.
Oho.
Si Tom Cruise ba yun?
Ah, uh, ano ko man si Italia?
<laughs> Ay, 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 gaganda na ko.
Ah, oh, ito na, mamay day ka, mamay day. Oh. Oh, ayaw.
<laughs> Ayan. Okay. Isa po sa big buyer natin ng ating ano, palengke ng sangitan sa Baksakan. Masasaya po kami dito. Lahat po ng ating mga sakadora, mga, mga kabiruan po natin. Kaya pasensya na po kayo pag nagbibiruan kami. Katulad nito, ang daming papayo. Bossing, magkano yung papayo natin? Ang dami ah. quinse, napakamura. Eh, yung sampalok natin. Ha? five, five hundred per bundle dahil sampung kilo. Yung ano natin, yung galyang. fifty per kilo, pag per bundle sampung kilo, five hundred. Yan ah. Kasi sa isang bundle sa mga ganitong gulay, sampung kilo po. Yan ah, pinapaulit-ulit ko po kasi nga po, minsan may mga bago tayong subscribers sa YouTube. Meron tayong bagong followers para po naintindihan, intindihin nila. Maintindihan pala nila yan. Katulad ng kay Boss Ato, ito, sa mga bago natin subscribers, sa followers, si Boss Ato po, pinapakilala ko po sa inyo. Ito po yung masipag na konsehal ng bayan, ng, ng barangay ng ano, ng Caudillo po. Konsehal po siya. Ah, last term ng konsehal, susunod po yata magiging kapitan na po ito. Yan, may laban-laban po ito. Magkano po konse itong ganito natin ano? Oh, sampu yung saluyot. Sa talbos natin. Yan ha. Sa nagpapa-update sa akin ng, ng saluyot, pati ng kamote, yan, na-update natin. Mabait po itong ating ano, ah, Konse Alatos. Thank you, Konse. Dito po, pag nagtatanong ng kamatis, siyempre po, tinatanong ko kasi pag hinahanap ko po yung mga quality, yung magagandang kamatis. Kasi dito kay Madam Ella, mga quality po yung kanyang kamatis. Oh. Tingnan nyo, alagang-alaga, naka-plastic pa po. Yan. Ito, medium lang to, Madam Ella. Galing Nueva Vizcaya. Magkano po yung asking per kilo? O, ninety. Eh, yung malalaki po.
ninety-five, yeah. Kaya ko po siya pinaulit-ulit dahil siyempre ito, sakto po tayo sa pagtatanong, saka mabait po itong sakadora, saka nasa, di po tayo lolokohin ng mga tinatanungan natin dahil sila po yung mga masisipag, mababait na sakadora natin baksakan. Isa na po doon si Madam Ella. Madam Ella, meron kang ano, uh, sinibuyas na gabi?
Sinibuhes pong gabi, seventy.
seventy, yan. Medyo matamlay po si Madam Ella natin kasi po nagbubukas din po ito doon sa palengke sa atin, Barangay San Isidro, yung malaking palengke doon. Meron doon siyang retail price. Ang presyo niya po napakalaki doon sa labas. Yan. Salamat po ulit, Madam Ella. Dito po naman kay Boss Marco, binababa pa lang yung kanyang mga mais. Oh. Itanong na lang natin mamaya, hindi pa natin makakausap to. Dito muna po tayo kay, siyempre, kay Ate Sally ko. Yung pipino, tingnan, kaya paano hindi ko interview to? Tingnan niyo naman yung kanyang ano, pipinong maputi, napakaganda, quality quality, pati yung kanyang baklang pipino. Kasing ganda po ng kanyang, ay, wala yata si Ate Sally. Ah, Rap! Yung idol ko pala, yung best friend ko. Rap, magkano yung bakla natin asking price?
Asking price po dyan, thirty-five.
thirty-five sa pipino. Sa pipinong puti.
Pipinong puti po, twenty-five po hinihingi ko.
Ito po yung kaibigan ko dito na ano, mabait po to, good boy po to. Ito, ito yung ka, uh, kilala ko masipag na walang hilig sa babae. Yan. Ito nga na, sultan natin, magkano?
Ayan po, one two po hinihingi ko.
one, two. Ito, mga good boy po ito mga kaibigan ko ito eh. Walang hilig sa babae. Mukhang mga santo.
Lima lang po, lima lang.
Yung better, better sa kanya.
Yan, salamat mga idol. Wala pa si Ate Sally, ano?
Maya-maya pa yun.
Mamaya-maya pa daw. Time check po, tinanong po natin kay Madam Miley, anong oras na po? O, ten twenty-three. Dito po tayo sa Kamoteng Taiwan Sea. Kay Madam Maymay. Maymay, magkano na ngayon yung malaki natin?
fifty po.
fifty sa medium.
Medium, thirty,
thirty-eight sa ano sa maliit.
maliit, twenty.
Yeah. Kung napunan nyo, medyo may bagyang pagtaas ang kamote natin. Yeah. Pero tingnan nyo naman po yung kamote ni Maymay. Quality na quality. Good na good. Saan ba galing yung mga kamote mo? Baler, yan. Napakasipag po ng babaeng to. Yung mga sakador natin to, masipag na, magaganda pa. Yan. Ayan, pinapangita. Ay, ayaw, ayaw bang umiti? Yan. Yan. Salamat. Dito po may naispatan akong maganda, malinis, makinis na talong. Pang ano po to, pang moltong talong natin. Sir, anong talong po to?
Mucho yan kaya.
Mucho, magkano mucho natin ngayon? Asking price. twenty-five. Yung upo natin, balag ba yan?
Gapang.
Gapang, magkano yung gapang?
Sandaan, sampo.
Sanda, napakamura ng upo. Ano sitaw, boss to?
Ano lang, uh, yung
Verde yan eh.
Verde, negro, mega o mega.
Mega, mega matandang puno.
Magka, magkano po yan?
Ano, seventy.
seventy, yan, seven. Balik pag isang bundle, seven hundred dahil ano siya, no?
seven hundred.
Isang ganito, ah.
Sampung piraso.
Ganito, seventy.
Ah, sampung piraso yan.
Yan. Dahil ten piraso, seven hundred. Salamat! Dito kay Boss Imo, merong ano, ah, labong. Boss Imo, magkano yung labong natin ngayon? Oh, twenty-five. Ang baba na, nagmura na po yung labong natin ngayon dahil umuulan-ulan na eh. Salamat. Ere, marami ang ano ito, mustasa, pati pechay. Kay Boss Junjun, ayan oh. Ay, magkano po ngayon pechay natin asking price? Oh, bumaksak na, no? Baksak na. Sa mustasa mo. Yan. Wala si Junjun, itong kapatid ang ano, tanong natin lang. Madami yung mustasa, magkano? forty, yan. Salamat po. Ang dami, ang dami yung gulay ngayon. Saan ba nanggagaling itong mga ganito? Ang dami, oh. Yan, may nagbababa pa ng ampalaya. Eh, ano yung ampalaya mo, Miss Tisa? Magkano yung ganon? Oh, napakamura po ngayon ng ating ampalaya. Yan. Si John Mark Tilabot, ayun, lagi nagpapa-shoutout sa atin. Dito, yung Miracle, oh. Ay, Bella ba to? Ere. Ah, ito, ah, hindi ko alam, ano pala yung may-ari. Kahapon namin natin ito, na-interview natin. Eh, tanong natin kung Sophia o Pia. Boss, Sophia ba yung ano natin, kalabasa? P- Pia.
Hindi ko po, pero hindi po Sophia yan.
Pia.
O, Pia.
Uh, magkano ganyan? Asking lang.
Asking po namin, two five.
two five, yan. Ito po yung uh, kanan o kaliwang kanan ng aking tokayo. Pogi din. Yan. Lamang sa akin ng, lamang lang sa akin ng tatlong paligo.
Lamang ka sa akin ng isang taong paligo.
Nako. Yan, dahil dumadating na gulay, oh. Wala pa po ako makita ang Sophia, kaya Pia lang ang naano ko, natatanong ko. Dito kay Madam Jenny. Madam Jenny, good morning. Magkano na po yung ganito natin, ano, yung maganda natin, yun, medium na ano, na four hundred.
four hundred po.
Yun. Eh, yung, yung ano po, yung pula.
Wala po akong good eh.
Yung pula. Semi, magkano semi?
five hundred.
Pero yung good niyan, six twenty. Eh, yung ano natin, yung D one natin, six twenty. Sabi na sa inyo, magaganda yung mga sakadora dito. Eh. Mababait pa. Dito kay Ate Helen, merong ano, yung kalabasang haba. At saka yung talbos ng ano, ayan, forty daw. forty per kilo. Oh, twenty-two.
Tanong natin magkano. Ate Ellen, magkano yung kalabasa mo nga ba? O, be, napakamura, kaganda ng kalabasa. Eh, sa ano natin, talbos ng sili?
Eh, fifty asking.
fifty.
Bakit ayaw bili?
<laughs> Yan, ayaw daw bilhin. Mura na, ayaw pang bilhin, sabi ni Ate Helen natin. Ayan, yung murado, tanong natin kay ano. Murado, murado. Asking magkano?
Asking po, ano po, thirty.
thirty. Tandaan niyo po, tinatanong natin asking price lang yan. Salamat. Ay, meron palang, ay Ate Helen, yung siling sultan mo maganda, magkano? Di pa alam. Yan, wala pa raw. Ayan po mga kapalengke, mga kagulay, mga kapwa ko kabanatueños. Napakasipag ng aking mga kababayan dito sa lungsod ng Cabanatuan. Mahilig magtanim ng gulay. Ito po ang ating pinaka-asking, latest asking price update ng mga sariwang ng gulay. Bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center of CAVTRAC. Ngayong araw po ng Martes. Please don't forget to follow. Sana po mai-follow po natin ang ating F B page channel, Palengke ng Sangitan. Ganun din po, subscribe po tayo. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para naka-update po tayo sa lahat ng pabago-bagong presyo dito sa ating lungsod. See you po again tomorrow. God bless us po. Sa kas-, kasa-, kasalukuyan, nabubulol tuloy ako. Kinukunan po natin ang ating Totoy Pogi ng ating uh, palengke ng Sangitan ng Baksakan. Walang iba kundi si Boss Omeng. Alias Bong Revilla po to. Wala ka bang shoutout, Boss Omeng? Ayan, wala daw. Wala daw. Suplado lang po sa camera. Minsan papatawag ko to kay Kapitan para mag-shoutout. Thank you. Yan. See you again tomorrow. Bye-bye.